Ako po pala yung nag-aral. Ako po yung nag-tutorial ng homeschooling. Doon po ako natuto magpaligo sa mga unggoy, sa mga dinosaur. Nga po, Ma'am Karen, nung bata pa po ako, pinalaki po ako sa farm. Ako nag-aaral. Ma'am Karen, sorry po pero nahihiya po ako, Ma'am Karen. <laughs> Ako po nag-aral pero nag-tutorial po ako sa schooling. Doon po ako nag natuto mag-aral, Ma'am Karen. Ma'am Karen, nabalitaan ko po kasi sa news na pababalikin daw po ako sa farm. Alaga daw po nila sa akin yung makukulit na mga unggoy na hindi daw masaway, Ma'am Karen. <laughs> Ma'am Karen, kasi nakakahiya naman po, di ba, na hindi ko masagot kung saan ka nag-aral, saan ka nagtapos. Sorry na po, Ma'am Karen. Nakakahiya na po kasi eh. Kung saan talaga ako nag-aral kasi hindi ko rin po alam kung saan po ako nag-aral, Ma'am Karen. Ayun lang naman, Ma'am Karen. Maraming salamat. <laughs> Nga po pala. Ito po, ang Magic Milk. Sorry po.